So, what's up mga keepers? Good morning. Yan. Naalisan pa natin ito tubig. Yan. Papasok natin ito sa loob na aquarium dito. Uh, sa stand. Yan. Naalisan natin ang tubig. Oh. And then yung mga nakalagay dito, dito ko muna. Ito yung mga order sa atin. Nalo-halo ko muna dyan. Lahat naman yan dyan G B T. Yan dyan, oh. Para sabay na rin sila sa quarantine. Next week natin yan yung ship lahat. Ito yung order sa atin lahat. Oh, yan. Ubos na yan. Take all na yan. Nakuha na yan sabay seven pieces. Kaya yan, oh. Baka kasi mamayang gabi umulan na. Kaya yan. Ngayong umaga is nalisan na natin ang tubig. Yan, oh. Pasok natin tong siyam na aquarium dun sa loob. So yan. Siguro tayo. Ah, dito goods na rin to. Goods rin dyan kasi nasa reptile naman sila. Patong. Hmm. Ito goods na rin to. Bawasan na lang natin ng konti yung mga tubig. Kaya yan. Sa bagsak muna, malman.